Abril 10 og 11 sa kasamtangan nga tuig sa dihang gihimo ang paglagda sa memorandum of agreement tali sa transport cooperatives, service providers og LTFRB 12. Sa Corona gipangunahan pangunahan kini sa LTFRB director nga si Paterno Renato Padua samtang sa General Santos City gipangunahan ni office in charge Rasul Rakman. Deadline na lang sa consolidation is antok karong April 30 na lang. So, kanang katong mga individual nga operator nga wala pa sila nagpa-consolidate sa either cooperative or corporation. Sa kung tayo pa sila? Oo, nga na siya. So, so, so kay mo naman na ang atong ang konsepto sa modernization na iwala na tong individual franchise na mag -ia -ia o padagan sa ilang unit. Kaya nasuta manggod na mas labing maayon ning uh, grupo sila para ilang i sa ilang operation. Tumala sa Vice President sa National Federation of Transport Cooperatives nga si Robert Kang, karon na ang implementasyon sa naprobahang pondo nga 1.2 billion pesos nationwide alang sa modern transportation o gipalapdan pa ang maka ni ini. Actually, kuan ni hujat ni sa pag uh implement sa atong service contracting phase 4 under GA 2023 nga dunay budget nga 1.285 billion nationwide. So nagpapirma ta karon sa LTFRB de tungod kay gikinahanglan ang pirma ang apil magud sa kontrata LTFRB ang co-op ang LGU ug ang GPS provider. So nadia karon ang GPS provider nagpirma sa kontrata after anim at dumi sa City Hall para magpirma po si Mayor sa maong kontra. Kung walay kalangay nga may tabo sa bahin sa local government unit, nga da usabog daw sa sa Abril 14 magsugod na ang service contracting. Butang nga gikalipay sa mga opisyalis sa mga kooperatiba. Ay i-reduce sa atong LTPRB. Ah, uh, it, it, might be in addendum, added. Kasi Uh, granting ng ganon ang mangyari sa sa atin sa Philippines, we're very proud that uh, we serve as the model in the country. It's a big, big tawag nato pride and honor to General Santos City. Bali well, eh, ano, pa tano kay mauraning mga programa, mga makasurvive maka dito ng ano, service contracting. Kaya wala nga programa maglisod jud og og survive kay baluan nga subay sa muwa ang traditional jeepneys makadawat og ayuda nga 20 pesos sa matag kilometro samtang 26 peso sa modern jeeps sa usa ka adlaw aduna sila ka trip matag unit ang bayad makuha sa bangko human sa duhang tutulo ka semana nga service contracting pays 4 in the heart of changing lives kini si Brigadier Jason Brigada News